Ngayong araw guys, sa pagpapatuloy nga pala ng aming isinasagawang Philippine Loop ay isang napakagandang falls naman nga pala yung pinuntahan namin dito sa Iloilo. Grabe guys, talagang mabubusog ngayon yung mga mata nyo sa mga makikita nyong napakagandang tanawin. At syempre hindi nga lang pala mga mata nyo yung mabubusog dahil ituturo nga pala namin sa inyo yung isa sa kilalang kainan dito sa Iloilo na kung saan guys, ang mga menu pala nila dito ay yung mga sikat at mga pinagmamalaking pagkain ng Iloilo. Kaya tamang food trip na naman ang mga itik. What's up sa inyo mga itik? Ngayong araw guys, sa halos ilang buwan na nga pala namin paglalakbay sa aming isinasagawang Philippine Loop, ay pupunta naman nga pala namin ngayon yung isa sa pinagmamalaking falls dito sa Iloilo.
Grabe guys, tignan nyo naman oh. Ayun yung falls oh.
At ayun na nga guys, makalipas nga pala ang ilang oras na biyahe ay sa wakas nakarating na nga rin pala kami ngayon dito sa Nadsadjan Falls. Medyo wrong timing nga lang daw pala yung punta namin dito guys dahil nung saktong dumating nga pala kami ngayon dito ay bigla nga palang buhos ng ulan. At dahil bago nga pala namin marating yung falls ay malayo-layo pa nga rin pala yung lalakarin namin, ay medyo mahirapan kami guys dahil maputik na nga pala yung dadaanan namin. Pero hindi naman din ganun kalayo yung lalakarin natin guys, kaya safe na safe lang din naman. Tsaka mabuti nga rin guys at tumila na rin yung ulan kaya makakadiretso tayo ngayon papunta sa napakagandang falls. At syempre pag pupunta nga pala tayo doon guys ay kinakailangan nga pala na may kasama tayong tour guide dahil hindi natin kabisado yung mga pupuntahan natin. At syempre kasama nga rin pala namin dito ang Kalyado family at si Kuya Jomari. Medyo wrong timing nga lang din talaga yung punta namin ngayon dito guys dahil malakas nga pala yung agos ngayon tapos medyo malabo-labo yung tubig dahil nga sa nagdaang ulan. Pero syempre guys, dahil nandito na nga rin pala tayo ngayon, talagang susulitin na natin dito yung pagkakataon para makita yung napakagandang falls. Kaya ayun na nga guys, maya-maya lang sa wakas nakarating na rin kami ngayon dito. Grabe, sobrang ganda ng view, nakakatanggal ng pagod. Kaya drone shot, pasok!
Woke up in dusk and I knew what it was when the fire went up last night. Sirens turned on and the neighbors were gone. Should've left, but we stayed inside. We can ration our things and make the best of it. Water the flames, defend the walls.
At ayun na nga guys, maya-maya lang ay hindi na nga rin pala kami nagtagal at umuwi na nga rin pala kami. Kaya nagpaalam na nga pala kami sa mga nakasama namin dito at naging bagong kaibigan. Sobrang maraming salamat po. At ngayon nga guys ay dediretso naman nga pala kami ngayon at pupunta naman nga pala namin yung isa sa maganda rin dito na overlooking view daw. At ayun nga guys, tignan nyo naman, papunta pa lang kami doon sa sinasabi nilang overlooking view daw. Pero tignan nyo naman yung nadaanan namin dito, parang dito pa lang sulit na sulit na. Kaya ayan guys, napa-stop over nga pala muna kami ngayon dito sa Gedli para sulitin yung napakagandang view na nadaanan namin dito. Grabe, tignan nyo naman guys.
Napakaganda ng nature. Kaya yun si Barong guys, nagpasikat siya dito sa kalikasan, nagtatumbling siya dito sa kalsada. Pasikat ka, boy. At syempre, pag nasa Gedli tayo at meron napakagandang view, ay mas masarap nga talagang humigop ng napakainit at napakasarap na kape. Kaya tamang kape na naman ang mga itik. At ayun na nga guys, maya-maya lang, to long the make story short, ay nakarating na nga pala kami ngayon dito sa isang overlooking view daw dito. At tignan nyo naman guys, grabe, totoo nga yung sinasabi nila. Napakaganda ng view dito guys, napakasarap mag picture picture para meron kaming pang my day. Talagang totoo nga guys na mabubusog talaga yung mata mo sa mga napakagandang tanawin dito sa Iloilo. At syempre guys, hindi nga lang pala mga mata natin yung mabubusog ngayon. Dahil dinayo nga pala namin ngayon dito ang Betty's Ilonggo Table and Bakehouse. Na kung saan kung gusto nyo nga daw guys matikman ang mga pinagmamalaki at mga sikat na pagkain dito sa Iloilo, ay eto nga daw guys ang dapat nyong puntahan. At ayun nga guys, pagpasok pa nga lang pala namin dito ay grabe, sobrang babait na ng mga staff dito at tignan nyo naman yung mga menu nila. Grabe, sobrang solid guys. At syempre yung mga inihahain nga daw pa nila dito guys ay mga pinagmamalaking pagkain ng mga Ilonggo. Kaya kayo guys, kung binabalak nyo nga rin pala dumayo ng Iloilo at syempre gusto nyo rin matikman yung mga pagkain dito, ay dito nga pala guys ang maganda nyong puntahan dahil halos nandito na nga pala lahat ng hahanapin nyo. At ang location nga pala nila guys, dito nga pala sila ngayon matatagpuan sa pinakasentro ng Iloilo City. Dito lang yan guys sa Villa Anita, Iloilo City proper. At pwede nyo nga rin pala silang i-search sa Google Map. I-search nyo lang ang Betty's Ilonggo Table and Bakehouse. Grabe, solid nga dito guys. Talaga masarap yung mga pagkain. Kaya ayan, sinulit na nga pala namin yung pag-food trip namin ngayon dito guys. Dahil baka ito na nga pala yung huling gala namin ngayon dito sa Iloilo. Dahil magpapatuloy na nga pala ulit tayo ngayon ng ating paglalakbay sa ating isinasagawang Philippine Loop. Loobin nga pala guys, tatawid na nga pala tayo papuntang Guimaras. At speaking of Guimaras, ay eto guys, yung mga pinood trip namin dito, grabe ang sarap. At ngayon ngang nakapunta na kami ng Iloilo guys, ay napatunayan talaga namin na masasarap pala talaga magluto yung mga Ilonggo. Kaya talaga nga namang sinulit na nga pala namin ngayon yung mga pagkain dito. Kaya tamang food trip na naman ng mga itik. At ayun nga guys, grabe kung makikita nyo nga pala, sobrang dami pala dito mga kumakain, no? At kung dadalhin nyo nga pala dito guys yung buong pamilya nyo at gusto nyo na may privacy, meron din pala sila dito guys may offer na mga room na pwedeng kayo lang buong angkan ang kakain. Grabe solid guys. Kaya kung kayo guys mapapadayo rin kayo ng Iloilo ay talagang bisitahin nyo na to. Grabe ang solid nga dito guys. Meron pa sila dito mga pastries. Halos lahat talaga guys meron sila dito. Kaya kayo kung mahilig kayo sa tinapay or yapanit, meron sila dito guys. Pwedeng pwede nyo nga rin pala yung pampasalubong. At speaking of pasalubong, ay eto guys, meron nga rin pala tayo ngayon dito pasalubong. Grabe, nakakataba ng pusod. Eh, baka Betis yan. Kaya maraming maraming salamat po. Dayo na rin kayo dito guys. At ayun na nga guys, dahil sobrang nabusog nga pala kami ngayon, kaya hindi namin namalayan na nasayang na naman namin 6 minutes ng buhay nyo. Kaya hanggang dito na lang muna guys. Maraming maraming salamat sa panonood. I love you all. Mwah!